Hi mga nay! So nandito ako ngayon sa may sagingan at namimiss ko nang mag-harvest. So yun, nakikita ko nyo, meron dong ano, ayun oh, kita ba? Ayan, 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 yan. Medyo ano lang, medyo dark. Na-harvestin ko na yon para pahinugin na lang. Matabya lang naman yan eh. So ang kailangan talaga dyan is yung hinog. Yun yung lagi kong ginagawa noon na banana pancake. So, mag-aano muna ako. Mag <laughs> long sleeve muna ako at saka mag jogging pants kasi baka mamaya magustuhan tayo sa engkanto. Charing. <laughs> Eh, medyo matataas yung mga damo ngayon kasi hindi ako nakakapaglinis. Alam niyo na. Busy-busyhan. Busy-busyhan sa trabaho, di ba? Tinatahulan ako kasi napagkamalan na ako engkanto ng aso. Bakit nagagalit ka sa akin? Ngayon ka lang ba nakita na nagbibihis sa sagingan? Charing. Maglo-long sleeve lang naman ako kasi mamaya-maya maliligo na rin ako kaya di ako nagpalit ng damit. Maliligo na rin ako at papasok ako. Muna ko lang to. Harvestin ko lang kasi baka maunahan pa ako ng iba. Yan, medyo madamo yung daanan. Ayan oh. Did you see that? Yan, na-harvestin ko. Tapos meron pang isa dun. Ayun, ayun, ayun. Natatakpan ng ano, ng mga dahon. Ayun, mamaya kukunin ko rin yan. Harvestin ko na to. Baka ma-harvest pa ng iba. Tagal ko nang hindi nakapag-harvest ng saging. Kahit na matabya lang to. Patalo na yung mga bata dito pag nahinog eh. Yan, may hinog na! May hinog na! Ayan na! Mag-aagawan na naman sila dito. Tsaka dito. Meron pa here. Ayun, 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 ayun. Yan. Kita nyo ba yan? Wala eh, malabo. <laughs> Dami kasing harang na to yung dahon. Ayan, let's harvest. Tabi-tabi po.
Parang luyat ito. <laughs> Parang tuyo yung puno nito. Taas. Taas ang kadamuhan. Kala ko di ko masasalo eh. Wow. Gulang na rin to, malapit na rin to mahinog. Sulit ang pagod, mga nay. Ayun, dalawa. Meron kaming pang-abang sa Christmas. Magkakaroon kami ng pancake, banana pancake. Nika. Ang tsura mo.
Bakit yan?
<laughs> Basta sa akin. Ay, malambot na. Over na. Ayan, dumi ng kamay mo, nak. Unggoy ka?
Hmm,
<laughs> Unggoy.
Yan naman eh.
Thank you for watching.
Thank you for watching.